Bombo Police Report.
Sa puntong ito, dumako na po tayo sa mga balita sa lalawigan. Ang ah, dalawa po na katao ang naitalang nasawi habang siyam na iba pang nasugatan matapos pong bumangga ang L three hundred van sa may Laua-an, Antique. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Kalibo.
Patay na nang makarating sa Bugasong Medicare Hospital ang dalawang estudyante habang sugatan naman ang siyam na iba pa kabilang ang driver ng L three hundred van matapos na bumaliktad at inararo nito ang bakod ng isang bahay sa gilid ng National Highway na sakop ng Barangay Kadahog sa bayan ng Laua-an, Antique. Kinilala ang mga nasawi na sina Geril Farahilio Templora, twenty-one years old, residente ng Barangay Ginsangan, Hamtic, at Cristinel Granada Estandarte, twenty years old, residente naman ng District one, Sibalom, Antique. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo kay Police Executive Master Sergeant Jeanette Garcesa, Deputy Chief of Police ng Laua-an Municipal Police Station, mula ang van sakay ang mga estudyante ng University of Antique Main Campus sa bayan ng Culasi, kung saan nagtanghal ang mga ito ng sayaw para sa Linggo ng Kabataan. Pagdating nila sa lugar ay nag-overtake ang sumunod sa kanila na isa pang van kung saan imbis na bumangga sa likurang bahagi ng sasakyan ay kinabig ng driver na si Soriano Almonte, fifty-seven years old at residente ng Barangay San Francisco Sur, Tibiao, Antique, ang manibela na naging dahilan ng aksidente. Hindi na nakaabot ng buhay sa pagamutan ang dalawang mag-aaral na nagtamo ng patal na lastro sa iba't ibang bahagi ng katawan habang sugatan naman ang iba na patuloy na ginagamot sa magkahiwalay na ospital sa lalawigan ng Antique. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa nasabing aksidente.
Uh, van po ay nanggaling po sa Culasi, Antique, uh, proceeding po sa San Jose.
Hmm, opo, ma'am.
Siya po ay may pasahero na eleven po katao. Lahat po mga estudyante ng um, University of Antique main campus.
Hmm.
At nang nakarating po sila sa National Highway kang Barangay Kadahog, uh, Laua-an, Antique, Uh, sila po ay uh, uh, nasundan ng isa ring van. Ang kinalabasan po, uh, sila po ay nag-overtake yung isang van. Imbis na i- ma- mabundol po yung uh, likod ng van na nag-overtake, yung driver po ay kumabig papuntang kanan na yun po ang dahilan. Kung kasawiang palad po, yung dalawang estudyante, isang babae at isang lalaki po, ay dineclare na dead on arrival ng, uh, ng duty na, na doktor.
Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.